Mahirap. Kinaya. Pero hindi naman ako nawala ng pag-asa dahil inisip ko mga anak ko. Oo nga sa amin sa national school eh. Ideal family kami kahit wala na yung papa nila.
Naging isang ina at ama sa kanyang pitong mga anak dahil sa maagang pagpanaw ng kanyang asawa. Mag-isang itinaguyod ang kanyang mga anak sa pagtitinda ng lugaw sa palengke. Isang ambulant vendor or rolling canteen ang ginawa ni nanay upang mabuhay at mapag-aral ang kanyang mga anak. Sa sipag at tiyaga ni nanay ay ngayon ay nakapagtapos na ng pag-aaral ang kanyang mga anak at yung iba ay nasa abroad pa. At sa almost 30 years na pagtitinda sa may palengke, ngayon ay may sarili na silang restaurant dito sa may Rizal Street, Poblacion, Malasiqui. Kaya tara, kilalanin natin si Nanay Bunining sa kanyang kwento.
Ako po si Conchita Areno Galera, AKA Bunining. Maaga naman akong nabalo, kaya nagkaroon ako ng pitong anak. At the age of 34, iniwanan naman ako ng partner ko, kaya naisip ko, paano ko bubuhayin yung mga anak ko, pag-aaral yung mga anak ko. Kaya naisip ko, kaya kung mag-business ako, magluto-luto ng lugaw, merienda, pansit, lumpia Shanghai, para buhayin yung pitong anak ko. Hanggang sa tinangkilik naman <laughs> ng mga tao, kahit lugaw-lugaw lang, hanggang sa yung mga driver sa paradahan, mga tricycle driver, jeep driver, bus driver. Kasi noon, yung jeepney driver ng pa-San Carlos, diyan talaga sa front market, yung mga Bayambang, Dagupan. Sabi nila sa akin, "Ate Bunining, bakit di ka na magluto ng ulam-ulam?" Sabi ko, "Kasi nagugutom kami. Puro lugaw na lang, mami, lang yung nakakain namin." Sabi ko, "Baka pag nagluto ako, eh, hindi kayo bibili." Kasi noon sa paradahan, ilan lang kami nagtitinda dyan. At pag tuwing piyesta, dyan mismo sa plaza, yung piyesta, talagang magsasawa ka sa kaluluto ng lugaw. Minsan nga, madami ng lamesang nakalatag dyan. Nagluluto pa ako ng lugaw. Naghihintay na yung mga customer ko. Sabi nila, "Bunining, matagal pa ba yan? Nagugutom na kami." Nag-request na yung mga suki ko na pati ulam magluto ako. Ayan. Hanggang sa kumuha ko ng mga tauhan ko dahil maliliit pa yung mga anak ko.
Tinangkilik naman dahil noon kukunti pa kami, kaya talagang ako mapapagod na magluto. Bilang nag-iisang magulang, tatay, nanay ako sa mga anak ko. At gusto ko rin silang pagtapos. Kahit di ko alam kung paano. Tapos nung nag-elementary na yung mga anak ko, naisip ko naman para hindi na uuwi yung mga anak ko dahil siyempre pamasahe, pito yan, mag-aaral. Sabi ko, ano kaya kung arkilahin ko yung kantin sa National? Sa awa naman ng Diyos, naawa sa akin yung principal. Tuwa yung mga teachers. Kasi siyempre, yung bunining sa paradahan, dinala ko sa eskwelahan. Yung mga bata natutuwa sa akin. Kahit isang Shanghai lang, isang kanin. Tapos, noon, mura pa ang karne. 20 pesos lang ang giniling. Eh, ngayon, medyo <laughs> ang taas-taas na ng presyo. Pero hindi naman ako nawala ng pag-asa dahil inisip ko, mga anak ko. Ang tawag nga sa amin sa national school eh, ideal family kami kahit wala na yung papa nila. Kasi pag retiro na ng school, tutulong yung mga anak ko, maliliit, kukuha ng pinagkainan, magsiserve. Kasi mga kagaya din nilang mga bata yung pakakainin nila, kaya hindi sila nahiya. Kaya porsigido silang makapag-aral. Kaya ako naman, kahit mahirap, kinaya. Dahil hindi ko may inaasahan na 34 years old lang ako, mawawala na ng partner at maiiwan ng pitong anak. Kaya sabi ko, laban lang, lumaban ako. Awa ng Diyos, tinangkilik naman ng mga tao. Hanggang sa kapag tapos yung mga bata, meron akong dalawang HRM, meron ako isang tourism, meron din ako isang seaman, nasa kasalukuyan, nasa barko ngayon. Kaya sabi ko, pag hihinto ako, hindi ko mapapagtapos ang mga anak ko. Lumaban pa rin ako, kahit mag-isa lang ako. Dahil maaga rin kami naulila sa magulang ko, wala rin akong tatay, nanay na pwedeng tumulong sa akin. Mga kapatid ko naman, kagaya ko rin na kung hindi magtitinda, wala rin. Kaya, yun lang. Parang sabi ko, gagawin ko to, kakayanin ko to para sa mga anak ko. Almost 30 years na ako nagtitinda. Sabi nga nila, ako na lang daw yung nag-iisang veteranang <laughs> nagtitinda sa paradahan ng Malasiqui. Dahil yung mga kasabay ko, siyempre, namayapa na sila. Kaya medyo may edad na sila kaysa sa ako yung pinakabata sa unang nagtinda dyan sa paradahan.
Tapos, nung nakita nung mga ibang kagaya ko din na naglakas loob na mag-business, gusto rin nilang, "Uy, pwede palang magtinda rin dyan, kagaya ni Ate Bunining. Sige, magtinda na rin tayo para may kasama si Ate Bunining." Kaya ngayon, <laughs> ang dami na namin sa paradahan. Lumaki na yung mga anak ko, ka-pandemic, dahil nga dati nasa abroad na sila lahat. Kaso nga nung pandemic, nagsiuwian. Hanggang sa, "Ma, nandito lang tayo sa paradahan. Gusto namin, Ma, meron din tayo yung hindi na ba hahakutin? Kasi yung business namin sa paradahan, napakahirap. Dahil kung wala kaming sasakyan, mag-aarkila ka. Lahat hahakutin namin. Dadalhin, iuuwi. Pag ulan, nagtotolda. Pag bagyo, tinatangay yung tolda namin. Naku, lakas lang ng loob talaga. Kasi kung di ko naman gagawin, di ko talaga mapagpaaral ang mga anak ko. Kaya ito naman, awa ng Diyos, patayo pa rin. Masipag ka, matyaga ka, at may takot ka sa Diyos. Tutulungan ka niya, ga-guide ka niya. Tapos hanggang sa, sabi nung anak ko, "Ma," yung bunso kong anak kasi, nagagraduate lang niya nung, yan ang pinaka, ano, nabuntis ko yan nung namatay yung asawa ko. Ay, gusto niya mapasaya din naman ako, hindi yung puro na lang daw ako luto na luto, luto na luto. Eh, sabi ko, "Huwag mong ismolin yung luto-luto, anak. Dahil diyan tayo nabuhay, diyan ko kayo binuhay, diyan kayo nag-aral. Hanggang ngayon." Aramay suki ya anapen day lupa ed paradaan, anatan. Diak mo nin timundan manlalako. Nanarumak ni ingen, wala diay pakanan ko natan. Diad Rizal. Dia mismo ed Poblacion, Rizal, paonla ed Taloy, pero wadyak labat ed pegley na Rizal. Anengneng yo may pakanan dian, kulay yellow tan black. Di siak laman, ta wa makapiskil so ngaran ko man Bunining. O, nia. Inawi ko la dia, agak la onla dita paradaan, ta piano siki la onla diad siak. O kaya, diay kayo ta piano nasubok yo met may pares tan bulalo ya inyarum kod putahe. Tayo mo, sa so manluluto, variety, kompleto. Kaya bali-bali, kaya laki la dia, mampili ki la. Ta mangan kayo labay yon kanen, basta mambayar kayo. <laughs> Joke, siyempre. Gali la sirin, ta mangan ki la dia ed Bunining's.